Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat dyan. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa sources of income. Ayan, so yung ating mga pinagkakakitaan, no. So alam ko kaibigan, no, na halos lahat tayo, no, kung hindi man lahat, halos lahat, most of us kaibigan, no, mga 90, 99%, meron talaga tayong mga sources of income. Nariyan na yung iba sa atin ay sumasahod, meron trabaho. Yung iba naman sa atin, katulad kay Ate JB, meron negosyo, maliit na negosyo. Pero but din kaibigan, alam rin natin na sa buhay ngayon, na ang mahal na ng mga bilihin, kulang. Most of the time, kulang po. Most of the times, kulang yung ating source of income. Yung iba sa atin, humahantong sa pangungutang kasi kulang yung sahod. Ayan, so ang hirap kaibigan. Kaya naman, for today's video kaibigan, pag-usapan natin kung paano tayo magkakaroon ng income. Extra income kumbaga. So, ikaw kaibigan, no? Direct to the point si Ate JB. Kung meron kang skill, okay, meron kang skill or kung magaling ka magluto, why not? Magluto ka ng ulam, itinda mo kaibigan, or i-deliver mo, i-post mo sa Facebook. Ayan, pwede ka magtinda ng mga kakanin, mga palamig sa labas ng tindahan mo. Pwede ka magtinda ng load, magaling ka maglaba, pwede ka maglabada. Ayan, so magaling ka mag-company, mag-repair-repair, mag-repair ka kaibigan. Madaming mga paraan, maraming paraan para po tayo magkaroon ng other source of income. Katulad kay Ate JB noon, tindahan lang ang meron ako, sarisari store business. Ngayon, nakaipon ako ng pera, ginamit ko ito pangsimula, pangpuhunan sa ibang negosyo, which is my PesoNet Cafe. Ayan. Pero kaibigan, kasi nga ngayon, ang dami kong sakit kaibigan. Alam nyo naman siguro, nagawan ko na ng video. So, 2016 kaibigan, no, 8 years na po akong may high blood, hypertension. So, 8 years na akong may maintenance medicine sa high blood. Mahal pa naman ang mga gamot. And then, 2018 kaibigan, meron akong panic attack and depression. And so, tumigil ako sa aking gamot pero bumalik yung sakit ko. Kaya ngayon, bumalik ako sa doktor, sa psychiatrist at meron na naman akong maintenance medicine. So, apat na gamot, minsan limang gamot everyday ang tinitake ni Ate JB para sa aking high blood at saka sa aking depression at saka panic attack, yung nervyos kaibigan. At ngayon, last Friday lang, kumuha na naman ako ng laboratory test kasi sabi ng doktor ko, mag-laboratory test ako. Na-confirm kaibigan na meron din akong type 2, ano, not type 2, sorry. Oh, not, ayoko sa type 2. Meron akong pre-diabetes kaibigan. So, pag hinayaan ko ito, pag hindi ako mag-control, magiging type 2 diabetes, wag naman sana. Kaya kaibigan, humanap talaga ako ng paraan para magkaroon ng other sources of income. Dahil sa gamot lang kaibigan, grabe. Maubos yung savings ko sa gamot ko lang. Kaya naman, pinost ko sa Facebook, kaibigan, yung ang aming other source of income. At ayun, dahil sa post ko na Itong tungkol sa aming other source of income, may mga clients po na dumating sa bahay namin at ngayon may other source of income na kami. Kaya kaibigan, gusto kong sabihin sa inyo na gawin niyo rin po ito. Dahil tiyak kaibigan, magkakaroon kayo ng other source of income, kikita kayo. Kahit nasa bahay kayo, kikita lang. Malaking tulong ito sa iyo, pati sa buhay ng iyong family. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung tinutukoy ni Ate JB. At sana gawin niyo rin po ito kaibigan, kahit ano pang skills niyo. Again, kahit ano pa. Basta kaibigan, masipag tayo, magaling dumiskarte, malaki ang chance na asenso ang buhay natin. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung aming another source of income aside from our tindahan, our Pesonet Cafe. Ito po yun. Nagre-repair po kami ng mga maliliit na machines, mga motor. Like water pumps, washing machines, refrigerator, aircon. Ayan, so ito po yung aming another source of income. Shout out kay Francis, hindi ako mag-ingay kasi nga nagbibilang po siya. Kailangan po bilangin, kailangan wasto yung pagbilang kasi pag nakalimutan mo, ayan, hindi na yan maaayos, dear friends. Yan po yung motor ng washing machine. So ito po mga kaibigan, nakasulat na yun no, kung ilang turns. Ayan, sinulat na dyan ni Francis para hindi niya makalimutan. Oo.
Chucky niya po.
Chucky, hello Dwayne. Pila Chucky?
Usa.
Ayan. So may bumibili yung suki natin si Dwayne. Ayan, so medyo madilim na pala mga kaibigan kasi nga pamalapit na pong gumabi, no? Ayan, so yung time natin ay 5 p.m. So isa pa lang yung naglalaro kasi yung ibang bata umuwi muna para maghapunan. Tara, Dwayne. Ayan. So ipon sana ko, Dwayne, ha. Sobra. Kuha na, suksok ni. Thank you. Yan mga kaibigan. So aside from our tindahan, ayan, so may our other source of income. At ito yung listahan natin ng 5-6. Meron din tayong listahan ng utang. Kasi nga nagpapautang si Ate JB. Kailangan talaga kaibigan madiskarte po tayo no, para umasenso yung buhay natin. So shout out kay Francis. Again, hindi po ako mag-ingay kasi nga ano po, nagbibilang po siya. <laughs> And then ako po ay nagsusulat rin kasi nga mag-grocery tayo bukas. So sinusulat ni Ate JB kung anong wala dito sa aming tindahan para bukas po ay makapag-grocery na tayo. May delivery pala si grocery bukas kaibigan. And then sa susunod na araw may delivery rin si Puregold. Ayan, pero kailangan pa rin nating pupunta sa Pamilyang Bayan kasi nga hindi kompleto si Puregold at saka kasi grocery. And so si Francis, habang nagbibilang kung ilang turns, ayan, chinecheck rin niya po dito no, para hindi talaga magkamali. So kailangan talaga kaibigan, maghanap tayo ng extra source of income. Kung anong skill meron ka, anong skills, ay dapat gamitin mo to para kikita ka, no? Kahit nasa bahay lang kagaya ni Francis. Ay, another client si Chidis. Shout out. <laughs> Century Tuna hang day dili.
Century tuna daw, kaibigan, century tuna na hindi daw maanghang. Ayan. Itlog. So, bigyan muna natin yung ating suki, mga kaibigan, ha. Mga kaibigan, bumili po anong ating suki ng century tuna, swak at saka itlog. So, i-calculate natin kung magkano yung kanyang babayaran. Century tuna, 42. 42 de ha. Duha ka tag nga itlog, 20, 62. Usa ka 14 nga swak. Kana ra? 76. 500 ang pera niyo, mga kaibigan. Ang sukli ng ating suki ay 424. Ayan, susuklian na muna natin yung ating suki. So ngayon, kaibigan, magkakat. Ah, ano yan, Francis?
Aba ko na kayo tanong.
Ano yan?
Mylar.
Mylar daw. <laughs> Ayan, Mylar daw, kaibigan. No? Kailangan yan dito sa motor.
Insulation tape.
Pang-insulation daw, pang-insulation. So habang si Francis ay nagre-repair ng motor, tayo nagbabantay ng tindahan. Ayan, iuna po natin yung ilaw ng ating pesonet kasi nga 5 p.m. na. So kanina marami mga bata, kaso yung mga bata ay naghapunan. Kaya i-on muna natin yung ilaw. Ayan, so matapos natin i-on yung ilaw, may another customer na naman. Unsay mo, dong? Crispy fry og tapos
Sarap usa, tapos Bombay usa, mara.
Okay, crispy fry isa, Magic Sarap isa, Jis Bombay.
Oh.
Ah, kuha muna tayo ng crispy fry, mga kaibigan. Crispy fry, Magic Sarap, Bombay. Sakto yung kwarta. Jis ang gigabayad din sa Bombay. Kuha tayo ng crispy fry, mga kaibigan. And then, Magic Sarap daw. At isang sibuyas Bombay. Yung onion. Ano ba yun sa Tagalog, ha? Sibuyas Bombay kasi dito, kaibigan. Yan, so papakita ko yung sibuyas Bombay, ha. Ara dong, oh, sakto ra ha. Salamat. Thank you. Thank you. Mabait yung bata, no? Ah, most of the time, kaibigan, yung mga bata yung inuutusan din ng mga parents nila, no? Para bumili sa ating tindahan. Ayan, si Francis pa rin ay nagko-company, nagre-repair pa rin ng motor. Pakita ko lang sa inyo yung labas. Ayan, so 5 p.m. Hindi madilim, kaibigan. Shout out sa aking inaanak. Hello, si Pen. Bless na tita. Yan, inaanak ko po yan, dear friends. Hello. <laughs> Yan, ang si, ano, ay, dili, naraman diri, naraman na. <laughs> Gusto na niya makita yung, sabi niya, gusto niya makita yung sarili niya. So, ito yung tindahan natin, kaibigan, no? Ayan, so, meron na tayong bagong pansara. Thank you so much, God, sa blessings. Ayan, so wala po mga bata sa paaralan. Hindi maingay kasi walang klase po, no? Ah, ano wari klase ko eh?
Holiday? Ah, hindi. Hindi pala holiday. May meetings yung mga teachers. May meeting daw. Ayan, so pasok na tayo sa loob, kaibigan. Mamaya lang, kaibigan, before mag 6 p.m., alam ko marami nang pupunta kasi yung ating peak hour sa tindahan ay sa morning, 5 a.m. hanggang 7, 8 a.m. Malakas ang bintahan. At ito, kaibigan, no, mga 5:30 to 6 p.m. hanggang 7, hanggang 8, kaibigan, dadami na yung mga customers kasi bibili sila ng mga panghapunan nila. Kaya dito lang tayo, maghintay tayo para hindi maghintay ng matagal si customer. Pag may customer na darating dyan, may bigay agad ni Ate GB yung kanilang hinahanap. Again, shout out kay Francis na napakamasipag. Mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung aming other sourceofincome. Si Francis po, ito yung work niya nung nag-a-abroad pa siya. Nag-work po si Francis sa abroad, 4 times, 5 times siya pabalik-balik sa abroad. At ngayon, kasi hindi na siya nag-abroad kasi may sakit ako, hindi pwede ako iwan. So kaibigan, ito na lang, dito na lang sa bahay namin siya nagre-repair, nagko-kumpuni. And thank you so much God, may mga dumarating, nagpapa-repair ng refrigerator, electric fan.